<clears throat> Mapagpalang araw po. Minsan pa, ako inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay mag-aaral ng mabuting balita o salita ng Diyos. Ang hawak ko pong Bible ay The Gedions International. Alam niyo po sa nangyayari ngayon, hindi natin masabi kung ano sinasabi ng isip ng tao. Halimbawa, dahil sa lumindol sa Davao, baka sabihin ng tao, ay galit ang Diyos sa inyo. Kasi nandun ang mga Dutertes. Hindi po ganon. Sapagkat kung sa Bible po ang pagbabatayan, opo, galit ang Diyos. Nagagalit din po ang Diyos. Pero hindi ko mo, pag sinabi mo lumindol sa Davao, ay palibasa dyan ang tahanan ng mga Duterte, hindi po ganon. Huwag niyo pong gamitin yung ganong kaisipan sa salita. Hindi niyo rin pwedeng gamitin yung kay Abraham sa Gomorrah, Sodoma and Gomorrah. Hindi po. Actually, kahit naghahanap po tayo kasama, tayong mga tao nabubuhay dito sa ibabaw ng mundo, ang totoo niyan, mahal tayo ng Diyos. Mahal po tayo ng Diyos. Kung di ba tayo mahal ng Diyos eh di sana hindi na lang niya tayo nilikha o kaya nang pumasok ng kasalanan sa buhay ng tao sa pamamagitan ng unang tao, si Adan. Eh di sana pinatay na tayo ng lahat ng Diyos. Hindi po ganun eh. <clears throat> Actually, mahal talaga tayo eh. Mali lang po ang pagkakala ng ibang tao, kala nila ang Diyos ay nagagalit sa kanila. Hindi po, mahal po tayo ng Diyos. Katibayan nga po yung nasa Biblia, kung saan pinapakita po ang pagmamahal ng Diyos sa tao.
Akala nyo ba walang ebidensya sa Biblia? Ang ebidensya po ay mahal tayo ng Diyos. Ito po yung nakasulat ko. Babasahin ko. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po yung ebidensya ng Biblia kung gaano po tayo kamahal ng Diyos. Masamang tao, mabuting tao, ano man ang estado mo sa buhay, ano man ang kulay mo, mahal ka ng Diyos, kaibigan. Ito po ang isang ebidensya ng Biblia na mahal na mahal po tayo ng Panginoong Diyos. Kaya kung meron man nagsasabi na galit ang Diyos, eh, huwag niyo po sabihin niya. Huwag niyo pong pangunahan ang Diyos. Huwag niyo pong pangunahan. Ito lang ay ebidensya. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa mga tao dito sa mundo. Tayo po yun, mga makasalanan tayo. Dahil ayaw po ng Diyos na tayo po mapahamak sa apoy ng impyerno. Kaya pinadala po si Jesus, ang kanyang bugtong na anak, upang sumampalataya tayo sa Kanya. Ang gagawin lang pala natin kung susundin natin ang Biblia, sasampalataya tayo kay Jesus. Pag sinabing sasampalataya ka kay Jesus, ito po dapat ang gawin mo, kaibigan. Dito pa sa 1:3:36, basahin ko po ano. <clears throat> Ganito po nakasulat sa 1:3:36. Ito po. Ang nananalig sa anak ni Jesus ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak ni Jesus, hindi magkakaroon ng buhay. Mananatili sa kanya ang puot ng Diyos.
Dito po pinakikita ni Juan, kapag sumampalataya po tayo kay Jesus, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Pag sinabing buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus, yan po ay sa Diyos, sa piling ng Diyos sa langit. Pero, kung sasabihin mo, kaibigan, may pananampalataya ka kay Jesus, pero hindi ka naman sumusunod sa ating Panginoong Jesus, useless ang pananampalataya mo, kaibigan. Walang kwenta yan. Kaya nagiging ganap ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng iyong pagsunod sa Kanya. Yung pagsunod po, yun ang katibayan, ang ebidensya na kinikilala ka ng Diyos na mananampalataya sa Kanya. Kaya sabi niya, yung hindi tumatalima sa anak, o sino po ba yung anak na tinutukoy? Si Jesus. Kapag hindi mo tinalima si Jesus, lalabas, mali ang pananampalataya mo. Hindi totoo ang pananampalataya mo, kaibigan. Kailan lang nagiging totoo yan? Kapag tayo po ay sumusunod na sa anak. Alam niyo po, ang pinagkatiwala ng Diyos sa kanyang anak, kanyang bugtong na anak. Kaya nga pinadala dito upang mangaral, magligtas. At ang aral na dala-dala niya, tignan niyo po, ano? Dito po sa sulat pa rin ni Juan sa 12:49 at saka 50. Kung meron kayong Biblia, sundin niyo. Anong sinasabi niya ang Panginoong Yesus? Sapagkat hindi ako nagsasalita sa ganang sarili ko lamang, kundi ang Amang nagsugo sa akin ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipapahayag. Verse 50. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang pinasasabi ng Ama ang siya kong sinasabi.
Siya po pinagkatiwalaan ng Diyos Ama sa kanyang salita. Kaya nang nangaral po si Jesus dito, sinabi niya, ang dala kong aral hindi galing sa akin, galing sa Amang nagsugo sa akin. Kung anong pinasasabi niya, yun ang aking sinasabi. Kung baga po nang ipinanganak siya ni Maria, at nang medyo matured na, nagsimula siya mangaral, ang kanyang aral ay galing sa Diyos. Kaya pag pinaniwalaan mo ang aral ng Diyos na dala ng Panginoong Yesus, yun po, ang sabi niya, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kasi pag sinunod mo si Jesus, sinunod mo ang Diyos. Kasi ang susundin mo kay Jesus yung kanyang turo at aral eh. Kaya kanino galing yung kanyang turo at aral? Ayon sa kanya, yan ay galing sa kanyang Diyos Ama. Kaya pag naniwala ka, garantisado, kaibigan, walang kapaltos-paltos. Buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos doon sa langit. Di po ba napakaganda yan? Eh maging sa kumpanya man eh, subukin nyo maging masunurin sa kumpanya. Hindi kaya itataas ang posisyon ninyo? Bibigyan kayo ng plaque of appreciation, recognition. Ipakikilala kayo sa inyong kapwa-empleyado na si Juan de la Cruz. Masipag yan. Pero kung hindi ka masipag, meron ka bang matatamong karangalan? Wala po. Maging sa Biblia man, kung wala kang pagsunod, wala din pong mangyayari sa iyong pananampalataya. Kailangan talaga po may pagsunod. Pag sinunod mo ang ating Panginoong Yesus, sinunod mo na rin ang Diyos. At garantisado, buhay na walang hanggan ang makakamit mo, kaibigan. Pag sinabi buhay na walang hanggan, sa piling ng Diyos po sa langit. Bagamat lahat naman ng tao magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kanya lang yung iba sa impyerno, yung kapahamakan.
Di ba binasa ko 1:3:16? Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, na sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ano po ba yung kapahamakan? Doon po yung apoy ng impyerno, kaibigan. Apoy ng impyerno po. Yun ang kapahamakan ng tao. Kung dumating ang panahon at nalagutan siya ng iniga at hindi ka sumusunod sa Panginoong Yesus, wala, wala po. Sayang lang. Sayang lang na buhay ka pa sa dito sa mundo na ang kinahantungan mo, impyerno. Kahit po anong gawin ng mga mahal mo sa buhay, panalangin ka nila. Magsumamo sila sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin na huwag kang mapaimpyerno. Wala nang kwentang lahat po yan. Kasi once na ang isang tao po, namatay siya, pagkatapos po niya na ipagpag-uhukom na para sa kanya. Hindi po tayo hinuhukuman ng Diyos habang nabubuhay tayo. Ang gusto ng Diyos, magsisi tayo, talikuran ng ating kasalanan, kaibigan. Pero kung dumating ang panahon at namatay ka, na hindi ka nasumpungan, mananampalataya ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Yung sabi ng binasa natin, mananatili ang puot ng Diyos sa inyo, kaibigan. Opo, maniwala kayo sa Biblia. Ang Biblia po ang talahan ng turo at aral ng Panginoon Diyos. Mahal po tayo ng Diyos kahit gaano po tayo kasama. Kahit gaano tayo kasama, mahal tayo ng Diyos. Ang gusto niya po, bago man lang tayo mamatay. Bago man lang tayo mamatay, magsisi tayo at magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesu Kristo. O, tignan nyo, may babasahin pa po ako.
Hebreo 9:27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Itinakda po ng Diyos sa tao ang mamatay. Minsan lamang sabi niya. At ang kasunod nito ay ano po? Paghuhukom. Yun, doon mo mararanasan ang galit ng Diyos. Kapag hindi ka sumunod sa kanyang anak. Lalo na yung iba, sinasabi, ako naman, sumasampalataya ako sa anak. Ako naman, naniniwala kay Jesus. Yung iba, pinatato pa nga si Jesus. Hindi ko malaman kung talagang yun ang itsura ng Panginoong Jesus. Basta pinatato niya. Hindi po sa ganyang paraan ng pananampalataya. Ang pananampalataya po, yung pagsunod mo. Nagiging karapat-dapat ka sa Diyos dahil sa iyong pagsunod. Naalala niyo yung tinuro ng Panginoong Yesus? Yung Ama Namin, yung Lord's Prayer. Ama namin, nasa langit ka. Yung sa 9:6, Mateo 9, 6 pala. Mateo 6:9. Anong sabi ng Panginoong Yesus? Ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa hanggang sa langit. O anong nakalagay po? Sumunod sa kalooban ng Diyos. Anong kalooban ng Diyos? Sumampalataya tayo sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Yung Jesus po sa langit, yung kaisa-isang anak ng Diyos na buhay. Amen. Pero kung mayroong mga nagpapakilalang Jesus dito sa ibabaw ng lupa, ay ba, huwag mo silang papansinin. Mga bulahan lang po sila. Bulahan sila. Tatandaan niyo po yan. Ang pananampalataya sa Panginoong Yesus, yun ang mahalaga. Pag sinabi pananampalataya kay Jesus, may kalakip na pagsunod. Ano po bang gusto ninyo? Ang sumunod kay Jesus o huwag kayong sumunod sa Kanya? Tandaan niyo, hindi po natin hawak ang ating buhay. Maging mga doktor man, namamatay po nang hindi nila inaasahan. Mga doktor na yan. Paano kaya tayong mga hindi naman tayo doktor? O yung iba, nag-exercise pa.
Todo exercise, araw-araw. Uminom pa sila ng mga multivitamins, mamahal pa. Para lang ingatan ang kanilang kalusugan. Pero pag dumating na po yung takda ng kamatayan ng sino man, kahit ano pong lusog ng iyong pangangatawan, kaibigan, wala yan. Kahit sandamakmak pang bitamina ang inumin mo, kahit gaano pa karaming masustansyang pagkain kainin mo, wala lahat yan pagdating ng kamatayan. Alam niyo po, ang buhay natin dito ay napakaiksi lamang. Maiksi lamang. Eh bakit? Kita niyo yung iba nasa tiyan pa lang patay na. <laughs> Di po ba? <laughs> Kaya tatandaan natin, mga kaibigan ko, hindi nagbibiro ang kasulatan. May judgment sa tao. After death, judgment. Pwede niyo bang pagtaguan ang Diyos? Hindi. Walang pwedeng magtago sa Diyos. Eh bakit? Eh alam lahat ng Diyos ang galaw natin eh. Kahit gaano tayo karami sa ibabaw ng mundo, wala na tayong magagawa. Maging maghanap ka ng magagaling na doktor para huwag kang mamatay. Mamamatay ka, kaibigan. Mas maganda, bago ka datnan ng kamatayan, ay isinuko mo ng buhay mo kay Jesus. Amen. Amen. Salamat, Panginoong Diyos, sa turo mo sa amin na kami po para magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling mo sa langit. Kami po ay sumampalataya sa iyong anak na si Jesus. At ang aming pananampalataya ay may kalakip na pagsunod. At doon po nagiging ganap ang aming pananampalataya kung kami po'y masunurin sa iyong anak. Salamat po, Panginoong Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan ni Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, 64 na. Stroke nurse po ako. 6 na taon na po akong stroke. At person with disability dahil itong tuhod ko meron damage. 6 na taon na rin. Pero sa awat biyaya at kaluguran ng Diyos, malakas pa, kaibigan. Nakakapag-share pa ako ng mabuting balita ng Diyos. Sana meron po kayong napulot. Like, share, i-share niyo po sa iba kayong mga Nanonood ng video nito, tandaan niyo po, biblical po lahat ang itinuro dyan. Binasa ko, puro biblical. Kung meron kayong ibang Biblia, sundan niyo po. Lahat naman nakatalakay. Wala po akong binabawas. Sige po, hanggang dito na lamang, kaibigan, ang ating munting video. God bless us all. Bye-bye.